Kuya, Englishin nyo, sabihin nyo, dalhin dito. Englishin nyo, Englishin nyo.
Okay. You put down the table on their side, their side, their side, their side.
That side, not their side. That side.
Okay. Go na, go, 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 go.
Englishin nyo.
Go!
Faster, faster.
Go! Go! Faster!
Bago naman na Pilipinas.
Puta. Galit.
Dito ka. Oh, diyan ka.
Gagalit, gagalit. You guilty?
Maupo ka dyan, maupo ka.
You are guilty now?
Maupo ka dyan.
Bago ngayon.
You are the president of my Toda.
Maupo ka dito.
The greatest, lovable.
Maupo ka dyan.
Okay.
The greatest lovable daw.
Maupo ka dyan.
Ay, hindi, tabingit. Delikado, David.
Oh, ere, oh, ayan. Oh.
Ay, ayoko dyan. May pabangaw dyan. Oo. Alam mo bakit?
Ay, sabi ni kay Jojo, the greatest of all daw.
Ah,
Oh, kanta na yon.
pero, Vlog mo.
Ah, hindi, Englishin nyo. English. Okay.
Alam mo, sa totoo lang, mga kasama.
English, English.
Nandito kami.
English nga eh, Tagalog.
Stop it! Stop it!
Stop.
Alam mo,
Stop it. Lasing na ako.
Nandito kami kay Presidente David ng Toda Incorporation.
Laksan nyo. Laksan nyo.
Si David! Kahit may time, pinakamagaling.
Oh.
At pinakamagaling naging presidente ng Toda.
Ah.
So, what?
Ano? What's the color of
Black!
Yeah!
English.
Black!
Dito ka na.
Ano wala ito mga to, foreigner?
Maupo ka rito.
I'm already a foreigner. And David Leyva is a foreigner.
Busog pa ako.
Because
Sige, sige.
David Leyva is the best.
Sige, hindi ka tatob dyan.
Ako na pala yung video okay.
Kasi alam niyo sa totoo lang, kung sa English,
Ano, pag may
Wala may
he is a very stronger man. He is a stronger man. Ah! Hola, konsihal, mayor, o et cetera, et cetera.
Englishin niyo si Pare Pedong, yung inanak nyo.
Hey! What's the color of my president?
Black!
Yeah!
Made in Africa! Pero sa totoo lang, wala na kayong makikitang ganyang presidente.
English, English.
He is a very good man.
Yon.
And genius. What is that?
Arabo kaya, Arabo.
I don't know.
Arabo, Arabo.
Arabo, Arabo.
In Arabo is
Good man.
No.
Oh, Arabo naman kay Joe.
Marunong magsalita.
Wait a minute.
Asyala. Hindi, si David, pinakamahusay ng presidente.
What a minute.
Yun.
Alam mo kung bakit? Ito lang, ito. Kahit nakabidyo, kahit marinig ng ibang toda,
David is a good
Ah.
pinagmamalaki ko si David.
Yun.
Bakit?
Nakita ko pa si Paring Banyi, pag ganun eh.
Nung iniwanan ni David ang toda natin,
Hello.
Noon, dati.
nagkagulo-gulo na.
Galing Bilya.
Dati, dati. <clears throat>
Kasi
Eh, nalagyan pa
Sabi mo nga pare.
nagkagulo-gulo na eh.
ako eh. Yung iba yun eh.
Maraming naging presidente,
Sabi mo
Oo.
nagkameron ng David,
mag-almusal pala.
Ay, bumalik ako na bago.
kurap, o nagkagulo-gulo na.
Sakay ko ano.
Si Vera,
At least,
Totoo yan.
bago si Mati, nandun.
talagang maraming naging, tawag dito, depresya.
Ay, sakay ko ano, simbahan.
Yung inano ko sa'yo kapon,
Ito, sa awa ng Panginoon Diyos, dumating ka uli at total, sabi mo,
yun.
Nando,
I'm retired to my duty. In anong kumpanya yon?
Buder.
Mudir. So, I will be your president next.
simbahan ko eh. Halika na.
Okay, dumating yon.
Nakantay ko si Bay eh. Hindi alam na narito ka na pala.
Eto na.
Dito ka dumaan.
Dumating na kalikayanan ng Kaltoda.
Nandito na ako, nauna ko.
Pasok namin siya sabi.
Naibigay mo lahat.
Hindi, sa ano lang yan, GC.
Ano yung si Bay?
Christmas party, o anytime na may
Natay ko ha.
Nakantay ko doon dumaan.
birthday, binibigay ni David.
Ay, dito ko pala dumaan.
So, sa totoo lang para sa akin,
Dito ko dumaan sa
Perbo.
ito, naka-vlog to.
Perbo.
Kaya pala sa'yo ako inantay ka raw.
Mahalin natin natin presidente. Kasi ang presidente natin, hindi naman, bagamat nagagalit
Hindi na ako pinalagpas.
Ay galing akong Milya, akala di ba terminal.
yan, kaya nababastos siya sa inyo, kayo rin na may depresya.
Yun. Tama ho yun.
Pero kung wala kayong depresya, hindi kayo babastusin yan.
Pagdating namin pa, marami na
Kung nasunod ba naman ha?
Sumunod kayo sa patakaran ng presidente at ng ating asosasyon. So, don't talk anymore.
Ano?
Ah, bang hindi ka magputay, hindi ko.
Don't talk anymore ah.
So, anymore.
Don't talk! Ano?
Ngayon, David,
Ay, may bubulong. Pare, bubulungan nyo nga.
Wag!
Ayan, may bubulong, may bubulong.
Wag! Lutok please.
ang pagmamalasakit namin sa iyo, talagang tunay yon. Kaya lang, talagang totoo lang, nagmamalasakit ka sa amin, eh ganun din kami. Kagaya niyan, 2024, iniisip mo na yung dapat gawin.
Ah, wala pa siya ito.
Ah, hindi, totoo.
Talagang malaking gastos din.
Ah.
Sabi mo nga sa akin, may problema. So, kaya-kaya mo yan.
Kaya nga, hindi naman sa pag-ano, sa toda natin, inggit, pikit, kung,
Oo.
Pinakamaraming naiinggit sa toda natin.
Ngayon, kung ang ibang miyembro
inggit, inggit, pikit.
Hindi ako doon sa
ay maiinggit kay David eh, at ano, okay.
Doon sa inyo.
Sa December, kumandidato kayo ng presidente.
Sabi nga,
Wala namang problema doon sa amin doon. So, kung sinong naiinggit, kung
Kaya ako nga.
Tagalumay.
kaya niyong gampanan yung kanyang tungkulin ng maayos.
Umiya sa ate mo.
Yari ka daw.
Umiya sa ate mo.
at saka hindi naman,
Eh, may balot ako noon, may balot.
Kasi alam mo yan, kaya nagiinit ang ulo, kung minsan, lalo't sa meeting, nagiinit ang ulo, maaring magkameron tayo ng depression sa ating sarili-sarili na may problema. So, si David, meron din problema kung minsan yan. Kasi alam mo yan, minsan pag hindi nakainom, mainit ang ulo.
Nagtatagay, buhat na gano'n.
Kaya nangyayari yung ganyan sitwasyon.
Kala ko yan lakad mo.
So, okay, my friends, and all of you,
Na ano na ako ba sa damay-damay na
Ikot sa lamesa eh.
Cretoda Corporation, tayo ay magsamahan at
Ikot sa lamesa eh, mabubuhay.
English, English.
tayo ay magkameron tayo ng
Ang bigat lalo nung kapong puno.
Pag puno.
tinatawag dito, ang tawag ko dito ay
Consolation.
Consolation prize.
paggalang.
Ang dami pa namin, bago namin kanina yan.
Paggalang sa presidente at opisyalis.
Lampas pa ng kalate.
Ang opisyalis ay galang ninyo. Kung hindi kayo gagalang sa opisyalis at presidente, mag-resign na kayo.
Ay, respect to the ano.
At maniwala kayo sa akin. Ako, hindi nyo ako magiging problema. Dahil ako, pamilyar-bilyar lang ako. Kasi ako, yan lang ang hobby ko.
Kaya baka hindi, walang mag-abante ng tricycle.
Huwag kayo magagalit sa akin at mapapalaban kayo sa akin.
Tama nyo, tama nyo.
Totoo naman. Si Bay. Igalang nyo si Bay. Dahil, yan, ang number one, manginginom yan.
Ano?
Ano? Ikaw, Tisoy, mangungutong ka.
Ano?
<laughs>
Nakikita niyo siya.
Okay, vlog lang yan, Brad.
Okay. Okay na.
Pero pag in English ko kaya, baka hindi nyo maintindihan. So,
Nakikita niyo.
I'm happy to all of you and Merry Christmas and a Happy New Year to all of you. Cretoda Corporation. At sana naman sa susunod na taon ay magbago na kayo ng ugali.
Sa Tagalog. Ikaw na presidente.
<laughs> Bago.
No. I cannot answer you.
Kayo na daw.
Tama nyo, bago na nyo.
I cannot answer your saying that, my brother.
<laughs>
Because I love you. You are the president to all the time.
Kiss, kiss. Kayo, Joe, kiss nga kung mahal nyo.
Ano?
Usap pa sa
Oo.
Putang na, hindi pa naliligo yan.
pukul ko yan. You like this American?
Yeah.
May binubulang si Marvel.
No, no, no. This David is African citizen.
Baka ano kay Joe, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, baka ano.
No, well, no, no problem. I love you all.
Oh, baka, kaya baka kamapano.
Cretoda, I love you all.
Baka kamapadulas doon.
Hindi.
Jojo Uruga is the one and the only one, but I'm already 68 years old.
Atras na konti.
But I love you all.
Shit na kaya?
Thank you very much.
Ayun, may sasabi.
Igano mo na. Yo, igano mo te.
Ay, pagkabula ka pala kay Mang Nolo eh.
Yan. Ay, Baloji, bayad na ako sa buta, ha? Baka singilin mo ako bukas. <laughs>
Ay!
Ang gaya ni pare dito kanina eh.
Ito sa mo, ito.
Hihila mo lang.
Ay, teka, yung susi ko pala.
Ito naman eh. Hoy! Henry!
Oh.
Wala namang kayang gumanap ng ginaganap ng presidente.
Ah, wala, wala.
Bayad naman kayo.
Kaya nga walang nalaban eh.
Gawa.
Ito na kayo.
Ha? 68 years old.
Okay na lang ito pag ko sa hindi ko.
Wala. Ah, hindi pa.
Tagal pa pinuhay talaga.
Ang gaya ni pare dito ah.
Dinadali ka, dinadali ka.
Apa, wala niya.
Wala nga talaga inanak mo, demonyo yan
I
Oli Manoli!
eh.
have my muscle.
Pangmuso sa talangay.
You see that?
Sabi ko, pare sino.
I'm very strong. But I'm already 68 years old. But I'm
Susuklihan ko yan.
Piso, piso.
strong. Do you fight me anymore?
Kumanta ng tig piso.
Oh, I want to fight to me, anyone.
500 na pipisuhin?
I give you tomorrow.
Ako, galit ako sa'yo.
Ha? No, what?
Galit ako sa'yo.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Hindi mo ko pinapansin, hayop ka.
Oh, hindi, no.
Tangina mo, kung kahapon eh,
Pero mahal niya si ano, David.
Ay.
Kung dumating ka kahapon, wadwad sa akin niya kahapon.
Bago kayo nagkasama niya, bago kayo nagkasama niya, kami muna.
Kasi bagong luto
Oo nga, mahal niya.
Ah, ba, siyempre.
Kiss niyo nga. Oh, kiss niyo nga.
Hindi ko iwanan.
Kiss niyo nga.
Hanggang sa kamatayan. Mamatay na kaming dalawa.
Oh, Kuya David, pumatay na raw kayo.
Hindi, darating naman sa buhay.
Kuya David, oh, dadating naman.
Darating naman sa buhay namin.
Mauna ka na.
Ah, okay lang sa akin yun. Alam ko namang iiyak ka rin pag mamatay ako. Wala naman problema kahit sino mauna sa akin. Pero mahal na mahal ko yun. Kasi alam mo bakit?
English, English. I love you.
I love you all and I love you, David, my president.
America City.
I cannot angry to you. I cannot angry to you.
Ay, ere, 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 ha? Ito.
Angry gutom?
Ito.
No, angry, not hungry.
Ito, ito.
Ayan, Black Mamba.
Tang na.
Ah.
Tang na niyo, pagka kayo mga naka, ano, malagaling mag-English eh.
Yes.
Ito nangyari na nalabas yun.
Nasasanay na nga ako.
Pare, ikaw nga mag-English ka nga.
Okay.
Nasasanay na nga ako.
I'd like to talk to Mr.
What?
Mr.
Morito.
Morito.
As a secretary General
What is the name of Morito? What is the name of Morito?
General
Alfredo.
What did you say?
Alfredo. Oh, ano? Pre, ano sabi mo?
What did you say? Please you talk me.
You, nak ng putang na siya. Napapara, putang na ka.
Pre, ano?
Ay, ay, mapapalama ka.
Morito.
Uy. Thank you so God. Ha? What? What?
What?
Kung kausap, ay!
I borrow your lighter?
Pre, kung kausap mo si Fernanda, sabi sa'yo, wawat-wating kita.
Hoy, ba't di mo tinawag si... Si ano pa?
English, English, English.
Si Awing.
Galing dito kagabi.
Ah, dami.
Why you cannot call Aweng?
Galing dito kagabi.
Oh.
Wala. Salto kagabi ang putang. Lasing na.
Ah, sumalto?
Oh, nakita ko may mga
Hinawakan na yung bote na ano. Sali lahat.
Ah, uga na rin, uga na. Ah, si Bonifacio.
Ha?
Ano party list?
Party list.
Oh, because the president is bye.
Bye.
Vice President is Paraogi.
Vice President. Pare Gogi.
And my chairman.
Henry.
Chairman! Oh, chairman. Ano yung, what is party list you have?
Ah, many, many drink.
Ano?
Putang na.
Favorite is
Ogie drinker. Ogie drinker.
Ogie drink.
He is the party list of
Quatro.
this guy. This guy.
Ano na yun?
Kuya, Kuya.
Ah, lagyan mo yan.
He can say that Mr.
Hindi.
Ogie is the best because
Kuya.
Rice
he drinking every day.
Drinking every day.
Every day.
Kaya anong may papayo nyo, English ha, doon sa mga nainom ng 4.
Oh. No, you cannot drink water because your eyes is very,
Blurred. Blurred.
I mean to say, manlalabo.
Ayun, oh, naglalabo ang mata.
Ito, pag ang, you drink Alfonso or beer, oh, your body is healthy, your eyes is very
Many, many light. Many, many light.
Very bright.
brighter.
Mr. Uruga, how come if you drink Fundador or Johnny Walker, Black Label,
Yes? Oh. Or what? Oh, okay. You are already given to me,
I will drink. I will drink.
this one, Black Label.
Ang gagawin mo doon? Lalagyan ko tubig.
You are American style, boss.
Gagawin ko tubig.
You are the American style, boss.
American, hindi African ha.
American style, boss. The Filipinos, you cannot drink Black Label because
Di-display pala, ay ako hingin ko sana eh. Lalagay tubig.
No money.
how come, how come, how come that you did not drink Johnny Black Label?
No money. No.
maybe mga three.
As your president is black. How come that you did not drink Johnny Walker Black?
Oh. Maybe 3 years. Maybe 3 years.
I'm not a black.
Maybe 3 years. But today, I will drink Black Label because of you.
Why?
Because of you. Oh, you cannot give me Black Label. I cannot drink Black Label. I can drink like San Miguel beer or Alfonso. I can drink. But oh, no, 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 no.
San Miguel Beer, okay. San Miguel Beer, <laughs> okay.
No, no. Alfonso, Alfonso. You are the best president. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kasamahan, oh,
English, English.
Ah, baka hindi maintindihan mo, Noli.
igalang natin ating presidente, dahil ang ating presidente, marunong magmalasakit sa toda, hindi na may mera yan.
Baka hindi pala.
Yon.
Kasi ang presidente natin, hindi niyan kailangan ng pera kasi
Pala niya.
Yung dalawa boss,
marami ng pera.
Ah.
More money, my president.
More money.
But
More money.
Dali mo na rin kaya yun.
yourself and your, all of you,
Para isang bitbit.
Kala ko more money, more honey.
Para isang bitbit. Wala na akong iuwi sa bahay.
mahalin natin ating presidente kasi nagmamalasakit siya.
Ah.
Kasi kung wala tayong presidenteng ganito,
Malinaw pa naman ang iyong ano eh.
Wala.
no, wala na tayo.
Karating lang ba kanina pa?
Wala na tayo.
Ay, oo, tama.
Ang kritoda natin, laglag.
Turbina.
Liwanag pa yan.
Si Adel, si Kite,
Liwanag pa yan.
Yung collection ko ng
kung si Pritoda.
Nang
What happened?
December.
What about Christmas party nung sila namumuno?
Collection ko ng butaw.
So, wala nangyari sa atin.
27 nung araw yun.
Kakain ka ba ng dinuguan na hindi mo
Merkules.
Ah, meron pala nga pala kami noon.
makain? They have no money to give
Ay, wala si pare, hindi ko may bigay.
Dito, hindi nasaan?
you buy one buy, buy one ban.
Nandiyan sa motor mo.
Oh no, they have no.
Ay, ibigay mo na, ano, para nakumpleto na.
So, si David, they have your rice, they have ham, and you drink.
Pinakumpleto yun eh. Netflix nga pala, wala nga pala kami ni Panboard, nandito nga pala.
May mangga.
Ibigay mo, iyan na.
You drink every day. Go, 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 go.
I-kompleto na yun, ano.
Wala na magiging ibang presidente. Ang totoo dapat hindi. Alam mo nyo, alam sa totoo lang, kung makikinig kayo sa akin, at siguro baka, ewan ko baka magsawa kayo. Kung nagsasawa kayo kay David, kayo na lang magsawa. Pero kami hindi magsasawa kay David hanggang hindi na mamatay. So, huwag niyo papanalangin mamamatay.
Tangina mo.
Kasi, pag namatay yan, meron tayong presidente magaling.
Yun.
So, naintindihan niyo ba sinasabi ko, mga kaibigan at mga katoda? Mahalin niyo. Huwag ka. Bagamat yan ay nagagalit sa meeting, so may problema.
Yan.
They have a problem to the toda.
Hindi na
So, what is the problem of my toda?
Wala na sa Batangas.
So, the men, you understand the men, they have a problem.
Kaya nga dito din ako nag-remit eh.
Eh, ako, hindi nakatay.
Ha? Do you understand that?
Kaya eh, binigay na sa akin ni Maya.
Kung hindi nyo naintindihan sinasabi ko, intindihin nyo.
Eh, parang yan din naman, hindi rin naman chineche yan.
They have a problem.
Ginabot ko sa kanya, hindi na rin chineche.
They have a counter, counter to the passenger, counter to the another person.
Kuha na lang ng kuha.
They have a counter. So, magre-react ang presidente. So, intindihin yung presidente natin.
Oo.
Oo nga.
Kung kayo masuspension ng presidente, so,
Kaya dapat checkin niya. Kasi ang inano dun eh.
aba, ay, they have decided the president, you are already suspended to 2 days to 1 day.
Siya yung nasign dun eh.
Oo, maganda nga yung gano'n na ano.
May sinasabi si Parang Pedong. Parang Pedong, sabi, yung kay
Sinasabi na tayo ano eh,
Presidente naman, pagka
Hindi, English, pre.
nagkakaano.
are your president, so you please, you ask
Oh, mali pala bilang to. Kaya doon ako nabibili sa page
You ask, what is your problem?
Teka, oh, okay, maingay, pre. Nag-English si Parang Pedong.
You ask the president what? For what?
special you active.
Undersecretary is talking now.
<laughs> Special child daw.
Wala namang makikita ng presidente ganyan eh. Alam mo, David, sa totoo lang, sinasabi ko nga. Sinasabi ko lang. Yan! Naka ano yan? Naka-live.
Mag-English ka, pre.
Nakaganto pa man din ako.
Kaya ko nilalahat, lahat-lahat na yan.
Pre, mag-English ka. Ikaw naman.
Kaya ko nilalahat-lahat na yan. Yung mga sinasabi ko niya. Hindi tayo nakainom kasi kung lasing na ako, baka nakaumob na ako. Ang sinasabi ko lang sa inyo, malasakit sa toda.
Pinaka special child eh.
Ha? Number one, sinasabi ng presidente. Malasakit sa kapwa-tao.
Ayun! Ayun!
Number two.
Sabi nga ni ano, ano daw, kung ang tawag daw natin dito sa bata, teka lang, kung ang tawag daw natin sa bata eh special child, paano daw pag matanda?
Malasakit sa opisyal eh. Wow! That's correct. Malasakit sa presidente.
<laughs> Hindi ko rin alam.
Alam niyo ba, sa isang bagay na makameron ng depresya sa ating toda, may depresya presidente.
Special young. Special old. Special old.
You are not connected to your
Kung ayaw niya, English nga eh.
Ha?
person, to your member.
Oh, English daw. Oo nga, English pala.
Ha?
Ikaw, Tagalog ka.
Oo nga pala, English.
They have a problem, you cannot solve it because okay lang sa'yo yun.
Nakalimutan ko eh.
Kasi,
English, English.
hindi nila naintindihan yun. So, ang mangyayari, They have a problem, my president. My problem to my member. So, kung magsuspendido ka man,
English, English.
Hey, what did you say? What did you say? What did you say?
Yo, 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 yo.
Oh.
Yo,
Bye, anong sabi mo?
What did you say?
yo, yo. Yo, like this, ha?
Hey, you talk about English.
Ay, may, halika pre, halika.
nako putang ayan na.
Marunong ba mag-English yan?
Ladies and gentlemen, our friend is coming.
Marunong mag-English? Halika pre, oh.
Pagbabalik.
Oh, let's go, let's go, let's go!
Halika mo na.
Alam mo, David,
Pabalik.
Let's go!
David, kaya, David, pakinggan mo ako,
Bye, anong...
Ladies and gentlemen, Mr.
David.
Bukis, thank you for coming.
Ito lang, talaga hindi ka,
Oo.
Coming, coming, coming.
talaga magagalit ka eh.
Coming, coming. Englishin mo ba? Hindi nakakaintindi.
Hindi nga sa kanila problema eh. Wala naman talaga sa'yo eh.
Thank you for coming.
Ano? Ano? Ulas ka na!
Iayos mo.
Ayos lang mayos.
Ay, ayos mo. Kung masuspindi ka ng 2 days,
English ba? English?
Magtiis ka.
Umayos. Ano yan? Pag umayos, direct.
yun nga si
Pero kung